Na inuulan ng intriga na kaya siya mahihirapan na raw magkaanak in the future, tila dedma at kiber lang si Bea Alonzo sa mga chismis. Say kasi ng aktres, saka na lang daw ito mag-aasawa pagtungtong sa edad na 40. Matatandaan hinulaan ito ng isang reader at sinabing mauuna raw na magaganap ang civil wedding bago ang church wedding ng aktres. Pero ganun pa man, di nabanggit kung may edad na rin ba o mas bata ang mapapangasawa ni Bea in the future. Sa ngayon, iniintriga itong jowa na ang businessman na si Vincent Co.
Oo.
Oo.
Pero okey oo.
Actually, ilang taon na ba si Bea?
Ah, ano na siya 'di ba mga late 30s na siya.
Late 30s.
38?
Late 30s.
Mga gano'n malapit na siya sa 40s.
Siguro, oo.
Correct. Kasi actually, nung nagpahula siya, sinabi na
Oo. Hmm.
Mm.
ikaw wag ka daw magmadali mag-asawa. Siguro pagka line of 4 ka na, 40 ka. At sinabi rin sa hula na mapapangasawa niya, yung mas may edad sa kanya.
Oo,
37 na siya.
O, 37. So, sabi
37.
So, malapit na talaga, late 30s na talaga
40.
Oo, late 30s na.
at ano, medyo mahirap din talaga 'pag line of 40s na.
3 years.
Pero may mga artista like si Ethel Booba, alam ko nanganak siya 41.
Oo.
Si Regine, 38.
Alam ko si Miss Regine Velasquez, parang mga magfo-40 na rin siya nung
Mga magpo-40.
Ikaw, ilang taon ka nanganak, friend?
nanganak siya, 'di ba?
<laughs>
Sino?
Ikaw?
Ah, nasa late 30s na rin ako nung nanganak ako.
Ah.
Pero okay naman eh, di ba? Okay naman eh.
Okey naman, oo.
Parang okay pa yung line of 3 na mabuntis at magkaanak, di ba?
Oo, correct.
Oo, manganganak pa si ano, Bea Alonzo.
Kaya lang,
Yeah, tsaka sa daming pera 'no, 'di
pero,
Correct.
ba?
pero sana kung ako nasa right age na siya, financially stable, emotionally stable, <laughs> ano pa ba isang stable, stable?
Yeah.
Okey!
Sana pwede na siya mag-asawa.